Hello, Missy? Ba't napatawag ka? Tanong ni Tiyang sa kanyang kaibigan na si Missy, na siyang kasamahan niya rin sa trabaho. Bes, pwede bang sabihin mo muna kay Ma'am Lira na kung pwede ba na malilate muna ako ngayon? Nag-away kasi kami ni Mark ngayon eh. Ano? Nag-away kayo ni Mark? Diyos ko, Bes, kilala mo naman yung si Ma'am Lira, hindi ba? Patay na naman tayo sa kanya niyan. Pero Bes, saglit lang naman to eh. Promise hindi ako a-absent talaga. Kailangan ko lang talagang i-fix ang relasyon namin ni Mark. Nababaliw ka na ba, Missy? Alam mo ba kung ano ang ginagawa mo? Hayaan mo na yang si Mark. Piliin mo ang trabaho mo kaysa sa lalaking yan. Wala ka namang mapapala dyan eh. Sa katunayan nga niyan, ay ginagawa ka lang niyang sugar mommy. Napakasakit mo namang magsalita, Bes. Dapat lang, kasi alam mo naman na pinag-iinitan tayo ni Ma'am Lira, hindi ba? Hindi mo ba napapansin na palagi niya na lang tayong sinusungitan? Tapos magpapalit ka na naman? Bes, may trabaho ka. Saka mo na lang ayusin ang away niyo kapag hindi oras ng trabaho. Kasi bes, kaibigan kita. At ayaw ko na madamay ka sa kapalpakan ng Mark na yan. Wala na talaga yung mabuting ginawa sa'yo kung hindi palagi ka na lang idamay sa kapalpakan niya. Huwag kang marupok dyan. Abat nakapagsalita naman ang hindi marupok dyan. Hay nako, Missy. At least ako ay hindi sa oras ng trabaho. Ano ba yan, Bes? Piliin mo na yung trabaho mo. Ikaw na lang kaya ang magsabi kay Miss Lira. Total, ikaw naman ang nauna eh. Aba, ayoko. Bahala ka dyan, Missy. Kung ayaw mong matanggal sa trabaho, pabayaan mo na yung Mark na yan. Basta ako ay hindi kita pagtatakpan kay Miss Lira. Kasi alam mo naman na mainit ang dugo nun sa atin. Tapos magagaganyan ka pa. Tiyang naman, bahala ka. Basta't buo na ang desisyon ko. Palagi kitang tinutulungan, Missy. Pero sa panahon ngayon, ay hindi muna kita matutulungan dahil ayaw ko rin mawala ng trabaho. Kahit na masungit yung si Miss Lira at may ginagawa siyang masama sa atin, ay wala tayong ibang choice kung hindi ang magtiis na lamang dahil mataas ang posisyon niya kaysa sa atin. Tiyang naman eh, tulungan mo na lang ako. Promise, babawi talaga ako sa'yo kapag natapos ko na to. Missy, palagi ka na lang ganyan, kaya't bahala ka na sa buhay mo. Basta't ako, eh sasabihin ko na wala akong kaalam-alam dyan. Saad ni Tiyang, at agad na ibinaba ang tawag. Tiyang, hello? Saad ni Missy, subalit ay binaba na ni Tiyang ang tawag. Ay nako, busy talaga yung babaeng yon. Hindi man lang ako tinulungan. Naiiritang saad ni Missy. So you mean, babe, na hindi ka niya pinagtakpan kay Miss Lira? Tanong ng nobyo nitong si Mark. Oh babe, kasi napakahinang nilalang ng babaeng yon. Natatakot kay Miss Lira.
Porket mas mataas ang posisyon niya sa amin. Kung makaasta ay daig pa talaga ang anak ng may-ari ng kumpanya. Bakit ba, babe? Ano ba ang ginagawa niya sa inyo? Sinusungitan kami at minsan nga ay sinasampal eh. Lalong-lalo na kung may nagawa kaming kapalpakan na madadamay siya, babe. Ha? Hindi man lang kayo nagrereklamo dyan? Pwede niyo yung isumbong, babe, sa C E O ng kumpanya para naman matanggal na yan sa trabaho niya. Sinubukan na namin, babe, pero kami pa talaga ang nagmukhang masama. Kaya nga gusto ko nang mag-resign eh. Pero wala akong mahanap na ibang trabaho. Kaya't kailangan ko munang magtiis para naman may pambayad ako sa mga utang ni Mama. Ganun ba, babe? Kawawa ka naman pala. Sige na, sa susunod na araw na lang natin ipagdiriwang ang anniversary natin ha. At magtrabaho ka na lang muna at baka matanggal ka pa eh. Salamat talaga, babe, at naiintindihan mo ko. Siyempre naman, babe, hindi naman ako yung tipo ng lalaki na sinisira ang buhay ng aking nobya eh. Lalong-lalo na at wala naman akong maibibigay na pera sa'yo. Kaya't sige na, umalis ka na at baka mapagalitan ka pa ng dahil sa akin. Suwestyon ng kanyang nobyo at hinalikan ng kanyang noo. Maraming maraming salamat, babe ha. Mag-ingat ka rin. Paalam ni Missy sa kanyang nobyong si Mark. Agad-agad naman na siyang pumara ng taxi upang makapunta na sa kanyang trabaho. Nagsinungaling siya kay Tia na magkaaway sila ng kanyang nobyo. Habang sa kabilang dako naman ay papasok na si Lira ng kumpanya ng kanyang pinagtatrabahuan nang bigla siyang tawagin ng asawa ng C E O ng kumpanya. Bes Lira, tawag nito. Uy Amara, andito ka pala. Nakauwi ka na pala? Gulat na tanong ni Lira kay Amara. Ay sorry Bes ha, kung hindi ko nasabi sa'yo. Sobrang busy ko na kasi at maraming nagchat sa akin kaya't hindi ko na makita ang name mo. Pero at least ay nagkita tayo ngayon, Bes. Tara, gala tayo. Um, after na lang siguro ng trabaho ko, Bes. Alam mo naman na medyo busy kami ngayon, kaya't hindi kita muna masasamahan, Bes. Naku, okay lang yan, Bes. Naiintindihan naman kita eh. Basta't after ng work mo ha. Kasi may mga narinig ako dito sa kumpanya kanina. Kaya't kailangan mo talagang magkwento sa akin. Nakangiting saad ng kanyang kaibigang si Amara. Siyang naging dahilan upang kabahan si Lira. <laughs> Ganun ba, Bes? Sige, ikikwento ko na lang siguro sa'yo mamaya ha. Sige na, Bes, papasok na muna ako. Liga, sabay na tayo, Bes. Pupuntahan ko rin ang asawa ko eh. Sagot naman ni Amara. Kung kaya't sabay na silang naglakad dalawa at nagtatawanan pa sila dahil sa mga kwento ni Amara kay Lira. Bes, mauna na ako ha. Paalam ni Lira kay Amara nang makarating na ito sa office niya. Sige Bes, mamaya na lang ha. Paalala naman ni Amara na siya namang tinanguan na lamang ni Lira at agad naman nang umalis. Habang papunta na si Lira sa kanyang opisina, ay nakatagpo na niya si Jamaica. Miss Lira, magkakilala pala kayo ng asawa ng C E O? Tanong nito. Oo, bakit? Wala lang po. Sus, alam ko na kung bakit ka nagtanong. Kasi gusto mong matanggal ako sa trabaho ko dahil sa ginagawa ko na hindi alam ng C E O natin.
Ha? Hindi ah. Huwag ka nang mag-deny pa, Jamaica. Kilala kita. At alam ko ang iniisip mo. Kung kahit sorry ah, dahil kahit anong gawin mong pagsisipsip sa C E O na matanggal ako, ay hindi mangyayari yon. Kasi kaibigan ko ang asawa niya. <laughs> Naintindihan mo ba? Napakasama talaga ng ugali mo, Lira. At isa pa, huwag kang pakakampante na hindi malalaman niyang ginagawa mong kababuyan. <laughs> Ay, ang tapang mo na ngayon ah. Sige, magsumbong ka. Palagi mo naman yung ginagawa eh. Pero sorry ah, hanggang ngayon ay nandito pa rin ako. Tignan mo oh, hindi ako natatanggal ng basta-basta. At baka kapag nainip ako, eh, ikaw na lang ang matanggal sa ating dalawa. Pwede ba, Lira? Tumigil ka na? At isa pa, hindi ako nagsusumbong, okay? At huli na talaga to ang sasabihin ko sa'yo. Huwag kang masyadong abusado sa posisyon mo. Porket supervisor ka, eh may karapatan ka ng saktan ng mga mas mababa sa'yo. Lagi mong tatandaan na pare-pareho lang tayong mga empleyado dito. Sa posisyon ka lang mataas kaysa sa amin. Kaya't kapag dumating talaga ang araw na kapag nalaman ng lahat ang ginagawa mo, ay ako talaga ang unang magpapaalala sa'yo sa mga kabastusang ginawa mo. Ah, ganun ba? Ang boring naman. Ang ganda-ganda ng araw at umaga ko eh. Tapos sinisira mo. Pero maganda pa naman ako. Kaya okay lang. Makaalis na nga. Baka sa pakikipag-usap ko pa sa'yo ay mahawa ako sa kapangitan mo. Natatawang saad ni Lira at iniwang naiinis si Jamaica. Subalit hindi alam ni Lira ay kaibigan rin pala ni Jamaica ang asawa ng kanilang C E O na si Amara. Kaya tinanong niya si Lira dahil hindi man lang ito ay kinuwento ni Amara sa kanya. Good morning, Miss Lira. Bati ni Tiyang dito. O bakit ikaw lang? Nasaan si Missy? Mataray nitong tanong kay Tiyang. Hindi ko po alam, Miss Lira eh. Baka late lang po. Ha? Anong late? Late na nga ako tapos mas late pa siya sa akin. Ano siya, C E O? Hindi ko po alam, Miss Lira eh. Sigurado ka ba? O baka alam mo at nagsisinungaling ka lang para hindi kita mapagalitan. Miss Lira, hindi ko po talaga alam kung nasaan si Missy. Promise po. Okay, madali lang naman akong kausap eh. Bumalik ka na sa trabaho mo. Humanda ang Missy na yan sa akin. Hindi pa talaga yan natututo eh, no? Nang sinampal ko kayo sa kapalpakan na ginawa niyong dalawa. Inis na saad ni Lira, kaya't minabuti niya na lamang na hintayin ang pagdating ni Missy. Habang si Missy naman ay halos patakbo na dahil sa sobrang late na talaga siya at alam niyang patay na siya ngayon kay Miss Lira. Pagpasok na pagpasok niya sa opisina ay nakaharap sa pintuan si Miss Lira. Bakit ngayon ka lang ha? Malamig na tanong ni Miss Lira. Good morning po, Miss Lira. Medyo traffic po kasi, kaya natagalan po ako. Traffic? Talaga ba, Missy, traffic? Or may iba ka pang ginawa? Dahil kung traffic, hindi mo ako maloloko. Alas diyes na ng umaga. Late na nga ako tapos mas late ka pa sa akin.
Miss Lira, traffic po talaga. Abat nagsisinungaling ka pa talaga ah. So alas siyete kang sumakay ng jeep, tapos traffic ng tatlong oras? O baka kumakarengking ka na naman sa nobyo mong walang ibang ginawa kung hindi ang perahan ka lang. Alam mo kung ano ang ayaw na ayaw ko sa lahat? Eh yung sinungaling. Galit na saad ni Lira. At agad na tumayo at hinila si Missy at tinulak sa gilid. Hayop ka, wala ka nang nagagawang tama, puro palpak pa, at ang landi-landi mo pa. Wika nito, at agad na umalis, ngunit bago siya umalis, ay lumingon muna siya. Sa pagbalik ko, dapat tapos na ang pinapagawa ko sa inyo ha. Mga bwisit kayo, wala kayong kwenta. Wika nito, at tuluyan na ngang umalis. Agad namang tumayo si Missy. Sinabi mo ba kay Miss Lira, Tiyang? Hindi ah, sinabi ko lang na hindi ko alam. Baka may nakakita sa inyo. Hindi ka kasi nakikinig sa akin, Missy eh. Ang sakit ng puwet ko, reklamo ni Missy nang biglang bumukas ang pinto at gulat na gulat sila. Oh, bakit mukha kayong nakakita ng multo, Missy at Tiyang? Akala ko kasi namin si Miss Lira. Kailan po pala yan, Miss Jamaica? Ah, ganun ba? May ginawa na naman bang kababuyan niyang si Lira sa inyo? Wala naman po, Miss Jamaica. Pagsisinungaling ni Tia. Anong wala, Tiyang? Bulag ka ba? Tinulak niya kaya ako? Ang sakit-sakit nga ng puwet ko eh. Talaga ba? Grabe na talaga yung si Lira. Nananakit na. Okay lang siguro na sungitan niya kayo eh. O di kaya ipagalitan. Pero nananakit na siya. Hindi na yun maganda at hindi na yun tama. Pero wala na po tayong magagawa dyan, Miss Jamaica. Maski kayo nga po, hindi ba? Kami pa kaya? Ay nako, pasensya na talaga kayo ha. Kung hindi ko yan na-action ng si Lira, kasi malaki ang kapit niyan. Pero huwag kayong mag-alala, dahil sa ako na ang bahala. Baka ngayon ay ma-actionan ko na yan. Paano po? Basta ako na ang bahala. Sumusobra na kasi siya. Hindi na talaga nakakatuwa ang ginagawa niya. Inaabuso na niya ang posisyon niya. Pakipapirma na lang to sa kanya at pakibalik na lang rin sa akin kasi may pupuntahan pa ako. Saad ni Jamaica. Kaya tumango na lamang silang dalawa at agad naman na itong umalis. Kahit anong gawin ni Ma'am Jamaica, wala naman na talaga siyang magagawa eh. Malungkot na saad ni Tiyang. Huwag kang mawala ng pag-asa, Tiyang. Anong malay mo? Baka sa susunod ay maparusahan na talaga yung si Miss Lira. Sana nga. Pero hindi mo ba narinig ang sinabi ni Miss Jamaica na malaki ang kapit ni Miss Lira kahit hindi siya natatanggal sa trabaho? Oo nga no, pero hindi pa rin tayo dapat na mawala ng pag-asa. Lalong-lalo na may isang taong nagmamalasakit sa atin. Kung sa bagay, kaya't maghintay na lang tayo, Missy. Wika na lamang ni Tia at bumalik na sila sa kani-kanilang mga trabaho. Habang si Jamaica naman ay pumunta sa office ng C E O kung saan naroon ang kanyang kaibigang si Amara.
Excuse me po sir, pwede ko po bang makausap si Ma'am Amara? Tanong ni Jamaica. Sure, pasok ka Jam. Sagot ng C E O. Jamie, sigaw ni Amara at agad na niyakap ang kanyang kaibigan. Buti na lang at pumunta ka dito. Hindi ka ba busy? Dagdag nitong tanong. Hindi naman sis, pero may kailangan kasi ako ngayon sa'yo eh. Tungkol saan be? Hindi mo kasi naikwento sa akin na kaibigan mo pala si Lira, yung supervisor dito. Ay, hala oo nga. Kaibigan ko siya sa college. Nagselos ka ba? Hala, huwag kang mag-alala. Ikaw pa rin ang best friend ko. Kasi simula pagkabata ay magkaibigan na tayo. Hindi naman sa ganon, Amara. May sasabihin kasi ako sa'yo at sana ay huwag kang mabibigla ha. Okay sige, so ano ba yun be? Kasi ang si Lira ay nananakit ng mga empleyado ng asawa mo dito. Subalit ay palagi niyang dinedenay kung kaya't hindi siya napaparusahan. Kasi nga, hindi rin pabor sa amin ang asawa mo. Ha? Talaga ba? Honey, halika nga dito. Tawag ni Amara. O honey, bakit? May problema ba? Oo, meron. Bakit hinahayaan mo na may sinasaktang empleyado dito sa atin? Ha? Sinong empleyado? Si Lira na naman ba? Oo, alam mo na pala eh. Honey, sinabihan ko na si Lira at hindi naman siya nagsisinungaling eh. Kilala ko siya. So sinasabi mo ba na sinungaling rin ang best friend ko na si Jamaica? Han, kahit kailan ay hindi nagsinungaling sa akin si Jamie. Kaya't for sure, si Lira ang sinungaling kasi kaibigan ko silang dalawa. Kung kaibigan mo silang dalawa, bakit mas kumakampi ka kay Jamaica? Kasi mali ang ginagawa ni Lira. Hindi ka pa sigurado, honey. Kasi kung tatanungin natin si Lira, iba rin ang kanyang sinasabi. Ganun ba? Pwes lalagyan natin ng C C T V ang naturang opisina. Nang sa gayon ay malaman natin ang kanilang ginagawa, kung sino ang nagsisinungaling. Hindi lang ang kay Lira ang lalagyan natin, pati na rin kay Jamaica, upang walang pabor sa kanilang dalawa. Pero honey, bawal yan. Anong bawal? Walang bawal. Ako ang masusunod. At tamang-tama na rin. At nandito ako. Kaya't mamayang gabi ay lalagyan natin ng C C T V. At ako ang magdidesisyon, Julio, at hindi ikaw. Seryosong saad ni Amara. Kaya't napatango na lamang ang kanyang asawa. Pasensya na po kayo, sir, ha? Okay lang yun, Jam. Alis na ho ako, sir. Amara, alis na ako, ha? Paalam ni Jamaica. Ngunit pinigilan siya ni Amara. Sasamahan na lang kita, be. Gusto ko rin munang maglibot-libot dito sa kumpanya namin ng asawa ko nang masiguro ko na ang lahat ng mga empleyado ay may tamang pag-aasal at baka hindi lang si Lira ang may ganong pag-uugali. Suwestyon ni Amara, kaya tumango na lamang si Jamaica at paglabas nila ng opisina ay gulat na gulat si Lira nang makita niyang magkasama si Amara at Jamaica. Kaya dahil sa kuryosidad ay tinawag niya ito.
Bes, tawag niya, kaya't lumingon si Amara. Oy Bes, nandiyan ka pala. <laughs> Galing akong second floor, may kinuha lang. Ikaw, bakit magkasama kayo ni Jamaica? Magkakilala ba kayo? Nagtatakang tanong ni Lira. Ay oo, Bes, ipapakilala ko sa'yo si Jamaica bilang isa sa pinakamatalik kong kaibigan mula pa pagkabata hanggang paglaki namin. At siguro, magkakilala na rin naman na kayo. Oo, Bes, magkakilala kami. Pero hindi ko inaakala na kaibigan mo rin pala siya. Hindi mo siya naikukwento sa akin eh. Naku, pasensya ka na talaga, Bes ha. Medyo ulyanin na ako eh. <laughs> Joke, busy lang talaga ako. At alam mo naman na minsan ay hindi ako pala kwento na kaibigan. Maging si Jamie rin ay nagulat nang makita niya raw tayo kanina. Kasi hindi ko rin nakwento sa kanya na magkaibigan tayo. Ganun ba? Okay lang yon. So, tuloy pa rin ang paglabas natin mamaya? Yes, Bes. Pero balak ko sanang isama natin si Jamaica. Okay lang ba sa inyong dalawa? Para mas makilala niyo ang bawat isa. At saka, ako na ang bahala na mag-absent kayo mamaya. Nakangiting saad ni Amara. Okay lang sa akin, be. Minsan ka lang rin naman humingi ng pabor sa akin eh. Ikaw ba, Lira? Okay lang rin sa akin. Para naman maging magkaibigan rin tayo, Jam. Nakangiting sagot ni Lira. Kung ganon, ano pa ang hinihintay natin? Tara na, saad ni Amara. At agad na hinila ang dalawa pababa. Kaya't walang nagawa ang dalawa kung hindi ang mapatawa na lamang sa kakulitan ni Lira. Nagkakwentuhan na lamang sila at habang nagkikwentuhan sila, ay pasikretong pinalagyan ni Amara ang kanilang opisina ng mga C C T V nang hindi nalalaman ni Tiyang at Missy. Si Lira naman ay hindi natuwa sa kanilang pagtitipon dahil sa kinakabahan siya, dahil sa alam niyang sinusumbong na siya ni Jamaica. Lira, mukhang malalim ata ang iniisip mo. May problema ka ba? Wala naman, Amara, pero mukhang may kailangan pa kasi akong gawin sa office ko eh. Pwede bang mauna na lang muna ako sa inyo? Napaka-K J mo naman, Lira. Minsan na nga lang tayo magkatuwaan eh. Trabaho mo pa rin ang iniisip mo. Hirit pa ni Jamaica. Baka nakakalimutan mo, Jam, na kailangan nating madaliin ang mga gagawin natin. Dahil sa marami pa tayong gagawin bukas. Kaya't sa weekend na lang natin ituloy ang katuwaan natin kung papayag kayo. Okay, sige. Sa weekend na lang. Tara na, bumalik na tayo. Saad ni Amara. Kaya't agad naman na silang bumalik na. At tapos na rin ang pag-i-install ng C C T V sa kanilang opisina. Nasaan ang mga tao dito? Nagtatakang tanong ni Lira nang makabalik na siya sa opisina kasi naabutan niyang walang tao. Mas nainis pa siya nang pagpasok ni Missy at Tiyang ay tumatawa ang mga ito.
Teka, saan kayo galing? Malamig na tanong ni Lira kina Missy at Tia. Miss Lira, nakabalik na po pala kayo. Ay hindi, andun pa ako sa labas. Multo ko lang to. Sarkastikong sagot ni Lira. Sorry po, Miss Lira. Pinapunta po kasi kami sa planning department eh. Tapos, hindi man lang kayo marunong maglinis dito. Marami pang mga paperworks na hindi natapos. Anong klase kayong mga empleyado ha? Galit nitong saad. Pasensya na po, Miss Lira. Nakayukong saad ng dalawa. Pasensya, pasensya. Mga hayop. Bad mood na nga ako kanina kay Jamaica. Tapos dumadagdag pa kayo. Miss Lira, huwag niyo naman po kaming idamay sa galit niyo kay Miss Jamaica. At bakit hindi? At isa pa, sumasagot na kayo sa akin ha? Galit na saad ni Lira. At agad na hinawakan ang panga ni Missy. Miss Lira, nasasaktan po si Missy. Bitawan niyo po siya. Wala akong pakialam. At ikaw, wag na wag kang makikisali ha. Kung ayaw mong pati ikaw, ay madamay dito. Saad ni Lira. At agad na binitawan ang panga ni Missy at tinulak si Tia. Mga bwiset, mga wala kayong silbi! Sigaw ni Lira. At agad na tinapon ang lahat ng mga papeles na nasa table at lumabas. Kaya't naiwan si Missy at Tia na inaayos ang mga papeles. Missy, okay ka lang ba? Tanong ni Tia. Anong okay lang ba ako? Nakita mo naman hindi ba? Kung ano ang ginawa sa akin ni Miss Lira. Tapos tatanungin mo ako kung okay lang ako. Ikaw kasi, bakit ba kasi hindi mo yan mapigil ang bibig mo? Tumahimik ka na lang kasi. Kawawa talaga tayo niyan. Wala tayong ibang magagawa kung hindi ang manahimik na lamang. Pero naku-curious ako sa sinabi ni Miss Lira patungkol kay Miss Jamaica. Ako din, Missy eh. Pero mamaya na natin pag-usapan yan. Sapagkat baka sa pagbalik ni Miss Lira ay hindi pa natin naayos tong lahat. At baka mapagalitan na naman tayo at masaktan. Kaya tara na, linisin na natin ang buong opisina. Suwestyon ni Tia, na siya namang ginawa nila. Sabi ko naman kasi sa'yo, honey, na si Lira talaga ang nagsisinungaling sa kanilang dalawa ni Jamie. Grabe, hindi ko inaakala na ganyan si Lira. Maging ako, Han, naawa ako kay Missy at Tiyang dahil sumababait pa naman sila. So anong magiging desisyon mo, Han? Kaibigan mo pa naman si Lira. Kaibigan ko siya, Han. Pero hindi ko kailangan konsintihin ang kanyang mga ginagawa dahil baka gayahin siya ng iba. Kaya't kailangan na tanggalin na natin siya sa kumpanya natin. Hindi ka ba naaawa? Sa totoo lang ay naaawa ako sa kanya. Pero lumalaki na kasi ang ulo niya, Han. At hindi yan maaari sapagkat kawawa ang ibang tao. Imbis na may mabuti tayong mga empleyado, ay magsisiresign sila dahil sa ginagawa nito. Kaya't hindi ko kailangang maawa sa kanya. Ang dapat ko lang nakaawaan ay yung mga taong deserve nila ang mga awa ko.
Pero sa pinapakita ni Lira, ay hindi niya deserve ang awa ko. Kaya deserve niyang tanggalin sa trabaho. Kung yan ang magiging desisyon mo, Han, ay wala na akong magagawa dyan. Okay, sige. Ganito na lang. Bukas na bukas ay tatanggalin ko na si Lira. Makakasira lang siya ng kumpanya natin. Seryosong saad ni Amara na siyang tinanguan na lamang ng kanyang asawa. Kinabukasan ay gulat na gulat si Lira nang makita niyang nililigpit nila Missy at Tiyang ang kanyang mga gamit. Hoy, anong ginagawa niyo sa mga gamit ko ha? Mataray na tanong ni Lira sa dalawa. Si Miss Jamaica po ang nagsabi na ligpitin po ang mga gamit niyo. Ayaw nga po namin eh, kasi alam namin na magagalit ka sa amin. Pero sabi kasi niya, natatanggalin niya raw kami sa trabaho kung hindi po kami susunod sa kanya. Ano? Natakot kayo sa Jamaica na yon? Opo, Miss Lira. Alam niyo naman po na ayaw naming matanggal sa trabaho. Talaga ba ha? At sa tingin niyo ba na kaya kayong tanggalin ni Jamaica? Hindi ba kayo natatakot sa akin? Dahil ako ay mas kaya ko kayong tanggalin sa posisyon niyo. Itigil niyo ang ginagawa niyo. Pero Miss Lira, huwag nang matigas pa ang ulo mo, Missy. Kung ayaw mo masaktan na naman. Tama na, Missy. Itigil na lang natin. Suwestyon ni Tia. Kaya tinigil nila ang pagliligpit ng mga gamit ni Lira. Mabuti naman at madali lang kayong kausap. Kaya't ngayon, ibalik niyo na ang mga gamit na niligpit niyo. Utos ni Lira na siya namang sinunod ni Missy. Subalit ay natigil sila nang biglang dumating si Jamaica. Hep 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 hep, sino ka para utusan sila na ibalik ang mga gamit mo, Lira? At bakit nandito ka, Jamaica? Ano bang inggit ang pumasok dyan sa kokote mo at pinapaligpit mo ang mga gamit ko? Niinggit ka ba sa akin dahil kaibigan ko si Amara nang hindi mo alam? Bakit naman ako maiinggit sa'yo? Wala naman akong dapat nakainggitan sa'yo eh, dahil sa ugaling meron ka. At aalis ka na rin naman dito. Hindi mo pa ba alam na si Amara ang nag-utos na iligpit ang mga gamit mo? Dahil sa you are fired na. <laughs> Baka ikaw ang ma-fired at hindi ako. Lira, huwag ka nang magtapang-tapangan pa. Dahil deserve mo naman talagang mawala na sa kumpanya na ito. Dahil sa hindi ka karapat-dapat sapagkat masama ang pag-uugali mo. Talaga ba? Sorry ah, pero kahit kailan ay hindi ka nila paniniwalaan. Kahit mamamatay ka na lang sa inggit, Jamaica. <laughs> Sorry, Lira, pero huli ka na. Alam na nila ang lahat. Hindi mo ba nakita tong C C T V na to? Nakalive tayo sa mga mata nila Amara. Kaya't hintayin mo na lang na dumating si Amara upang ipamukha niya sa'yo na tanggal ka na. Sobra ka kasing abusada eh. Porket kaibigan mo siya at ikukonsente ka niya. Pasensya na ah, pero hindi eh. Hindi mo pa kasi lubusang kilala si Amara. Sige na, Missy at Tiyang, ituloy niyo na ang pagliligpit ng mga gamit niya. Nakangising saad ni Jamaica. No, hindi totoo yan. Sigaw ni Lira at sasampalin niya na sana si Jamaica nang biglang hinarang ni Amara ang kanyang kamay.
Tama na, Lira. Guard, kunin niyo na at palabasin niyo na si Lira. No, best sinungaling niyang si Jamaica. Tama na, Lira. Alam ko na ang lahat. Kaya't sana naman ay magbago ka na. Ilang beses mo na yung ginawa kina Missy at Tiyang. Kawawa naman sila. Pero hindi ka naaawa sa kanila. Palagi mo silang sinusungitan at sinasaktan mo sila. Kaya't alam mo na ang kahantungan mo. Hindi ako papayag na may ganyang ugali na mananatili sa kumpanya ko. Dahil sa makakasira lang yan ng imahe ng kumpanya namin. Hindi ka deserve na kaawaan dahil ikaw nga mismo ay hindi ka nagbibigay ng awa sa kapwa mo empleyado. Kahit pa supervisor ka, ay wala kang karapatan na manakit ng ibang tao. Kaya umalis ka na. Ang mga guard na ang bahalang maghatid ng gamit mo papalabas. Utos ni Amara na siyang naging dahilan upang mapatulala na lamang itong si Lira. Subalit buo na ang pasya ni Amara, kaya't wala na siyang magagawa pa. At ang umalis na lamang siya ng puno ng hinanakit dahil hindi niya akalain na mangyayari sa kanya ang mga nakikita niya sa mga palabas lamang. Mula noon ay nawala na nga talaga ng trabaho itong si Lira at wala nang tumatanggap sa kanya dahil nalaman ang kanyang pag-uugali.